Um, kinalakihan ko yung, sabihin na natin, chaos.
Course, latest Attorney Claire, nagsampa na, na ang Quezon City o nagsampa na ang Quezon City Police District din uh, ng kasong direct assault, disobedience to authority at grave coercion kay Vice President Sara Duterte.
Hmm. Hmm.
So sabi ni Q C P D Director Colonel Melecio Buslig, kasama rin kinasuhan yung si Vice Presidential Security Protection Group Chief Colonel Raymond Lachica at iba pang kasamahan nito.
Hmm.
So yun yung ating uh, report pa rin, Attorney Claire, Q C P D. Mm-hmm.
Yes, amo, marami na nagsasampa ng kaso kay V P Sara.
Attorney, direct, direct assault, disobedience to authority and grave coercion, para sa kaalaman na ating mga nakikinig at nanonood sa uh, Usapang Batas.
Yes. Oo.
Ano po ang mga kaso na ito, Attorney Claire?
Eh, ikaw eh, kumbaga direct assault, di ba?
Mm-mm.
Gumamit ka ng dahas, hindi ka sumunod. Eh, pinapatupad ang isang, ah, ang isang, ah, otoridad, pero diretso mong nilapastangan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naku, malalim talaga, Attorney Claire.
On.
No?
Oo, nilapastangan ang, ang kapulisan.
Oo. Mm-hmm. Direct assault.
So, yun. Eh, kasi ano eh, feeling niya kasi V P siya.
Oo. Oo. Eh, Vice President siya, Attorney Claire.
Hindi pala feeling, V P pala siya.
Oo. <laughs> Talaga mismo.
<laughs> Feeling niya kasi entitled siya, yon.
Oo. Pero narinig mo ba yung ano kanina? Ibalikan natin, Attorney Claire, yung sasabi ni uh, former Senator uh, TRILLANES.
No.
May salita siyang ano eh, topak.
Yun! Pa-, y-, yun yung gusto ko i-topic eh.
Oh.
Sige ha, partner. Na-, nakita ko sa news yun.
Mm-mm.
Parang, check pa check.
Oo.
Ah, sinabi niya na ano, iba ang, meron siyang word na ginamit, iba yung metopak, iba yung, may, may, may word na ginamit pinag-compare niya eh.
Oo. May ano nga, Riza, kanina.
Kaya, yun ang gusto ko i-topic. Sige, partner.
Patulong nga, Riza, to be exact, yung sinabi. Meron ba tayong video, da, video dyan nun? Or, oo.
Nahanap ko nga din yun. Nakita ko kasi kanina.
Kanina ay nireport yun na ating uh, Radyoman during the R M N News.
O yun. Sige, partner, yun ang take upin natin.
Oo.
Alam mo kung bakit? Ang take up nila lahat halos itong sa Quadcom.
Mm-hmm.
O take upin natin itong iba.
Ayan, dito naman tayo kay ano, kay uh, uh, Senator, former Senator Antonio TRILLANES.
Hmm.
Pero, pa, uh, ano, pag, pag ready na, pag pwede, okay. Attorney Claire, may, um, ano lang, pahapyaw lang. Kanina, nandun din during the uh, R M N, ano, no, Managers uh, Conference uh, with our big boss, si uh, former Senator Tito Sotto, former Ping Lacson, uh, Kiko Pangilinan, I think uh, Senator Tolentino was also there.
Hmm. Hmm.
At nanaw, ang sinasabi nga ni former Senator Ping Lacson na ano, uh, ma, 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 magkaroon ng ma, magkaroon ng kapayapaan o ano ba, pagtigil muna itong kaguluhan kasi nakakaapekto sa ekonomiya ng ating bansa.
Hmm. <laughs>
Meron siyang kausap na negosyante, nagsa-second thought, Attorney Claire, mga kayubi, kung mag, mamumuhunan pa sa Pilipinas, Attorney Claire.
Ah. Hmm. Eh, kailan naman niya dapat i-address yan?
Mm-mm.
Hindi naman taong bayan ang gumagawa niyan.
Adi, oo, dapat.
Diba?
Oo, doon sa, yun na. Eh, kakaano na, Attorney Claire, ah? Kaka-press con lang kanina, nag-report din yung ating radyoman, si Marisol Monteza, na ni si V P Sara, oo.
Sino sino nagpa-press ka? Si V P Sara? Oo nga. Oo nga. Gulat nga ako eh.
Attorney Claire, okay.
Talagang hindi siya tumitigil din eh.
Oo, at, uh, Attorney Claire, okay po ba?
Hmm.
Pakinggan po natin. Narito po ang tinig ni uh, former Senator Antonio Trillanes.
Sige. Yes. Okay.
Nakikita naman ng mga kababayan natin lahat ng mga uh, dangers, mga red flags, yung unfitness ni Duterte, ni Sara Duterte to hold the position of Vice President. And remember, as Vice President, she could be President anytime, no? In cases of uh, emergencies, no? Kaya, imagine mo yung asal na nilalabas niya, pinapakita niya, bibigyan mo ng power ng presidency yan, dapat kikilabutan yung bawat Pilipino. Diba? Hindi ito, wala ito sa tamang katinuan. Kailangan ma- matanggal ito sa pwesto. Nakita niyo ba? Sabi ko, may, may topak eh. Alam naman natin, hindi naman tayo uh, psychiatrist, pero alam natin yung may topak at yung normal. Ito hindi ito normal.
Okay, ang tinig po, ang tinig po ni former Senator Antonio Trillanes the fourth.
Yan. Oo.
Topak wala sa katinuan, Attorney Claire.
Mm-mm. Yes. Ah, uh, well, hindi naman tayo psychologist or psychiatrist para alamin yung damdamin ni V P Sara, di ba?
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero kasi yun yung nakikita o nararamdaman, parang sa ordinaryong paning-, patingin, sa, sa patingin ng ordinaryong tao, hindi talaga normal yung pinapakita ngayon ni V P Sara.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba? Yung, yung ano, yung tawag dito, parang yung anger management niya, hindi niya maku-, wala eh.
Exactly. Makontrol, oo.
Ha?
Uh, At Attorney Claire, pag tayo may nakakapanayam na mga psychologist, yan ang tinatapik din namin, anger management.
Oo. So, hmm. Hmm. Yes, di ba?
Oo.
Ah, may mga pagkakataon naman, partner, talaga naman mag, you will go ballistic. May mga pagkakataon.
Mm-mm.
Pero hindi naman all the time.
Mm-hmm.
Hindi naman araw-araw. Siguro parang pag nag-go ballistic ka, parang magsisisi ka pa eh, after eh.
Mm-hmm.
Kasi hindi mo na talaga na-control yung galit mo.
Galit mo.
At very moment, di ba?
Oo, magsusorry ka eh.
Pero kung a- araw-arawin mo, Parang kakaiba talaga. And, hindi naman kasi ordinaryong Filipino si V P Sara.
Mm-hmm. Ay, siya po ay leader, Vice President.
Yes.
Oo.
V P siya.
Oo, oo, oo.
At kapag kami nangyaring hindi ang maganda sa Pangulo, siya naman ang papalit.
Mm-hmm.
So, paano, paano na yan? If ever siya ang pumalit, di ba?
Okay, ha, di ba? Kaya nga, Attorney Claire, sabi ni <laughs> former Senator Antonio TRILLANES, yan ang magiging pangalawang pangulo, ganyan ba? Hindi ba, Attorney Claire?
Hmm. Diba?
Mm-hmm.
Oo, di ba? Kaya lumalabas tuloy. Alam mo naman pagka may, may merong tama ang isang tao, kapag lagi nagagalit, parang wala sa ano, wala sa hulog.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Minsan iniisip mo talaga may topak eh.
<laughs>
Di ba? Salitang kanto yung topak, di ba?
Oo.
Saltik, topak.
Oo. Pag nagkita kita yung mga barkada, may topak ka talaga, no? May saltik ka, no?
Ah, di ba? Pagka merong ginawang uh, unnatural, di ba?
Oo. Oo.
May ginawang hindi normal, minsan yun, yun ang tukso mo eh.
Kakaiba. Oo, kakaiba, Attorney Claire.
May topak to.
Mm-mm. Oo. Tama naman, sabi, ito na naman tong misis ko, may topak na naman.
Ha? Ah, di ba? Pagka nag-aalburuto, di ba?
Oo. Mm-mm.
Hmm. So, yun yun. Ah, ito kasi, alam mo, habang iniisip ko si V P Sara, ito mga kayubi ah, hindi naman ako psychiatrist, hindi ako psychologist.
Mm-hmm.
Everyday life, naiisip ko lagi si V P Sara, <laughs> di ba?
Mm-mm. Na, nag-aanalisa, nag-aanalisa ka, Attorney Claire.
Totoo yan.
Oo.
Ina-analisa ko siya, bakit sobra siyang galit?
Mm-hmm.
Diba? Bakit sobra siyang galit? Ah, ang, ang sa utak ko, sabi ko dito, bakit sobrang galit siya na hindi niya makontain yung, yung galit, di ba?
Mm-mm.
Sabi ko, siguro kasi, ah, dumating sa point yung inisip niya na wala ka dapat dyan, P B B M.
Kung hindi.
Kung hindi ako pumayag na tumakbo ka partner mo.
Mm-mm. Na maging busy. Oo. Mm-hmm.
Yun yun. Hindi niya lang maisiwalat na dapat ako na lang tumakbo.
Mm-mm.
May gano'n, di ba?
Mm-hmm.
So, kaya siya inis kasi siguro ang daming pinangako sa kanya.
Okay, that's number one, Attorney Claire. Mm.
Maraming pinangako sa kanya na uh, hindi niya na ngayon nakukuha.
Mm-hmm.
Di ba?
Okay.
Hindi niya na ngayon nakukuha. Tapos, kung hindi sa akin, hindi naman dadami yung boto mo or malamang natalo ka dahil baka ako ang naging presidente.
Okay, tama yun, Attorney Claire, sa pag-aanalisa.
Ha?
Mm-hmm.
Oo. Tingin ko, nandun yung panghihinayang na sana hindi na ako naniwala sa inyo, ah, kay, kay, kay Imee, kaibigan ko pa man din, na kaya ako naniwala kasi kaibigan ko si Senator Imee.
Mm-hmm. Oho. Mm-mm. Or pwedeng dagdagan ko, Attorney Claire, pwedeng sabihin din ni, ni Vice President Sara, wala kayo dyan kung hindi dahil sa akin, tumanaw kayo ng pwede, utang na loob, bakit niyo ko ginaganito?
Mm, mm.
Di ba, Attorney?
Yes, oo. Diba?
Mm-mm.
Nagbuo tayo ng unity team.
Oo.
Nagbuo tayo ng unity team.
Mm-mm-mm.
Tapos, ako, alam ko sa sarili ko, alam ng tatay ko, di ba? Alam ng tatay ko, alam, ng, alam ko sa sarili ko, na mas mataas ako sa survey.
Correct.
Ha? Mas mataas ako sa survey.
Correct. Mm-mm.
Ngayon, yung ibang mga kasama ko dito, tulad ng K O J C, tulad ng mga, mga, mga alipores ko, yung mga kakampi ko sa politika.
Mm. Mm-mm. Oho.
Kasi at that time, malakas ang tatay niya eh.
Oh, mm-mm.
So, kung malakas ang tatay niya, malakas siya.
Exactly. Duterte.
Diba?
Mm.
Malakas siya. Kasi malakas ang tatay niya.
Oho.
So, siya yung pinupush maging presidente, pero hindi siya nagpresidente because naniwala ako sa inyo.
Presidente. Mm-hmm. Yun.
Mm. Tapos ngayon, hindi niyo na nga nabigay yung mga gusto ko.
Mm-hmm. Eto pa.
Sinisiraan niyo pa ako sa publiko para hindi ako maging presidente sa twenty twenty-eight.
Okay. Mm-hmm.
Yan.
Yan, ang isa, oh.
Ngayon, ha? Dahil sirang-sira na ako, di ba? Bininay niyo ako eh.
Mm-hmm.
<laughs> Bininay niyo ako.
Mm-hmm.
Wala na yung ano ko, nawala na yung aspiration ko.
Yun.
Sinira niyo.
Oo. Kaya sobra na lamang yung kanyang galit.
Sobra na yung galit niya.
Oho.
Pero, alam mo, mga ka-U B partner, kahit sobra ang galit mo, kung normal pa yung pag-iisip mo, di ka naman gagawa ng ganyan.
Mm-mm. Mm. Okay. So, kung, kung normal ang pag-iisip, oo, Attorney Claire.
Sasaloobin mo na lang. Oo. O, isipin na lang natin kung paano bang siniraan si ano, si, si Binay.
Mm-hmm.
Hindi naman siya na ganyan eh.
Oo.
Diba?
Mm-mm-mm.
Nag-fight pa rin siya. Sabihin natin, oh, i- i- makailang beses din siniraan si Joseph Estrada, partner, hanggang sa nakulong.
Pero, oh, hindi naman siya naging ganyan, Attorney Claire.
Hindi siya naging ganito eh.
O, di ba, Attorney Claire, kaibigan din? Former ano din, di ba?
Oh.
Chavit? O.
Yes, di ba? Saka, sino may nagkwento dito, dito sa T V eh.
Mm.
May kwento siya. Ay, yata si ano yata, si, si ano, si Llamas, si Ronald Llamas. Para isa siya sa against.
Oo. Mm-mm.
Eh, y- yung tama kong pagkakaintindi ko ha. Parang against siya dati kay, kay Joseph Estrada at isa siya sa mga, parang isa sa mga nag-push na siya ay ma-impeach.
Mm-hmm.
Parang ganon.
Mm-hmm.
Pero after that, pagkakita daw nila, wala na. Wala daw kay Joseph Estrada.
Mm-hmm. Oo.
Parang ganon yung dating. Ibig sabihin, uh, if you're normal, it's part of politics eh, na magkasiraan kayo.
Mm-mm. Oo. Mm-hmm, mm-hmm.
Okay? Itong mga nasisira, the likes of, the, of Binay, the likes of Joseph Estrada, uh, kung may mali sila, parang hindi na nila dinadagdagan pa.
Hindi na pinag-aalab pa, Attorney Claire. Hindi na pinalalaki pa. Oo.
Hindi na sila gumagawa ng panibagong <laughs> krimen.
Mm-mm, mm-mm.
Diba? Kung halimbawa, ma'am, may issue ng corruption kay Binay dati at kay Joseph Estrada, hindi na sila gumagawa ng panibagong krimen.
Mm-hmm. Aha. Mm-mm, mm-mm.
Diba? Hindi sila nagwawala.
Oo.
At hindi araw-araw parang laging may press con, Attorney Claire.
Oo.
Oo.
Ah, hindi araw-araw ang mga vloggers may content. <laughs> Because of her.
Mm-hmm.
Ha? Katulad niyan, syempre tayo nag-usap about V, Viva, I, uh, V P.
B P.
Tapos ako yung mga live stream ko, ang topic din V P.
Oh.
Diba? Maiwasan mo ba? Eh, siya yung laman lagi ng balita ngayon.
Balita. Oo, at ka- kanina lamang ay nagkaroon ng press con, Attorney Claire.
Oo.
Siya na naman, nakaabang na naman tayo, hindi ba?
Oo.
Mm.
Eh, nung dati, di ba, puro siya no comment, no comment. Ang vlog ko sa kanya, lagi siya no comment.
Mm-mm.
Pero hindi yun araw-araw, pailan-ilang lang.
Oo.
Di ba? Kasi, oh, na-news kayo, nag-no comment ka, o yan.
Mm-mm.
Yan lang yung na, na, na ko-content ko kasi ina-analyze ko yun. Pero ngayon, araw-araw siya.
Mm-hmm.
Sa totoo lang, tanong ko, uh, partner, ilan ang balita mo patungkol kay B- P B B M dyan sa inyo? Meron ba?
Kanina, Attorney Claire, hindi ako masyadong naka, puro, o,
O wala? Di ba? Hindi siya napag-uusapan. Maliban lang, ang pinakahuling pinakamatindi niya is yung nagsalita siya na hindi na siya, pa- papalag siya.
mm-hmm.
That's the latest, di ba?
Mm-hmm.
Oh. Aside, after that, parang wala na eh. Oh, pero ang news, balik na naman sa mga Duterte.
Oh, y- y- oo, yun ang mm, pinaka headline.
Balik na naman kay V P Sara. At minsan lang nag-news to si, maliban lang, minsan lang nag-news to si P B B M about sa papalag siya.
Mm-hmm.
Bigla rin gumanti agad si V P Sara. Papalag din daw siya.
Sumagot siya.
<laughs> O, di ba?
Oo, sumagot siya eh. Matapang eh, di ba? Talagang sumasagot, Attorney Claire.
Mm.
Pero sabi,
Ito nga, ito, ito ang presidente na mas madalas pang ma-news yung vice president.
mas maingay, Attorney Claire.
<laughs> Hindi ba?
<laughs> Oo.
Mm.
Ano yan eh, ako, nga, diversionary tactics, Attorney Claire, daanin mo sa, sa, mer, da, oo, daanin mo sa tapang kung sino yung matapang.
Yes. I believe so.
Oh, yun. Di ba?
Mm.
Kasi pag inunahan mo ng tapang yung tao, matatakot sa'yo yung tao eh. Parang ganun ang datingan eh, Attorney Claire.
Yes. Totoo yan.
Mm-mm.
Totoo yan. And I think, tama, tingin ko, yung, yung obserbasyon ni Senator TRILLANES, ni Sentry, the same observation ng nakararami.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba? So, ang tanong dyan, di ba? Sabi niya, oh, iba ang topak sa normal. Makikita niyo naman, di ba? Sa, sa kilo, sa pananalita.
Mm-hmm.
Di ba? Uh, oh, sige, basahin natin yung kung topak ba o normal.
Mm-hmm.
Okay? Um, tingin ko naman normal si V P Sara.
Of course, of course.
Okay? Sa akin, <laughs> normal siya.
Oo. Mm-mm.
Ang hindi lang normal sa kanya, yung behavior niya, dahil dun siya lumaki.
Mm-hmm. Ay, yun nga, yun nga gusto kong susugan, yun ang gusto kong susugan, Attorney Claire, hindi kaya ito kanyang naturalesa na na pagkatao na ganun siya talaga ever since.
Kinalakihan niya yan. Yes. Mm.
Sabi mo nga, Attorney Claire, kinalakihan, hindi ba?
Yes.
Mm-mm.
Okay, bakit? I- kailan pa ba nag-start pumatay tatay niya?
Mm-hmm.
Diba? Kailan nag-start pumatay tatay niya? Oh, pumatay tatay niya, syempre usap-usapan niya, nadidinig ba niya?
Ah, yan ang ano. Mm-mm-mm.
Diba?
Mm-hmm.
Nasaan ba siya at that time? Saan siya lumaking surroundings?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sabi niya kasi nung nasa hearing siya sa Senado nitong taon, parang si Cayetano nagtatanong, ang sabi niya hindi siya plastic.
Mm. Mm-hmm.
Tapos, kung tama ako ha, kung tama yung recollection ko. Ang sabi pa niya, ang, ang buhay niya, school, politika.
Mm-hmm.
Kasi doon siya lumaki sa politika.
Lumaki. Tama.
I grew up in uh, politics. So, nine years old pa lang ako. Uh, mayor. Mayor na yung uh, tatay ko. So, um, kinalakihan ko yung, sabihin na natin, chaos in uh, politics uh, since I was nine years old. And uh, kapag ganun kasi yung mundo na kinalakihan mo, natututo ka uh, mag-filter kung ano yung pakikinggan mo, ano yung hindi mo pakikinggan, at natututo ka na mag-focus kung ano yung kailangan gawin at uh, wag mawala sa kung ano yung vision mo sa trabaho mo.
Mm-hmm.
Okay? Yun yung sabi niya eh.
Mm-hmm.
So kung lumaki ka sa politika, sino bang politiko na kasama mo? Di ba tatay mo?
Father, the father, Attorney Claire.
Oh.
Exactly. Oh.
Yung ginagawa ng tatay mo, yung mga inuutos sa mga kapulisan na K I L L, di ba?
Behavior. Mm-mm. Uh-huh. Mm-mm-mm.
Yan ba lagi ang nadidinig mo sa pangangampanya niya?
Okay.
Siyempre, eh, nandito, tayo nga, nadinig natin sa pangangampanya ng twenty sixteen eh.
Mm-hmm.
So, every now and then ba, sa Davao, yan ang pangangampanya ng tatay mo.
Okay.
At nadidinig niya na ang tatay niya, paggabi, nagmumotor at naghahanap ng trouble.
Mm-hmm. Oo. <laughs> Ayun lang, Attorney Claire.
Diba? So, kung hari-harian ang tatay mo dyan,
Mm. Pus.
ano ka?
Eh, di ba, Attorney Claire, tanda ko nga noon, eh, yung sa, sa pag, ano, no, yung mga bahay, hindi ba siya yung sumugod, Attorney Claire, at, uh, oo, sheriff, sinuntok.
Diba, sheriff, yung sinuntok?
Doon ko, doon talaga siya tumatak sa aking isipan na ang tapang, Attorney Claire.
Hmm.